Pag tuluyang ganito ang mangyayari is I think we are now on the verge of a constitutional crisis kapag tuluyan nilang isnab yung ating imbitasyon. Wala na mangyari. Wala na respetuhan ito sa isang kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, I would like to move that we issue subpoena to these government officials to require their presence in the next hearing. Kung meron ka pang gaganaping hearing, dapat masubpoena ito sila para magkaalaman, klaruhin natin ito.
Ay. Maraming salamat, Senator Ronald De La Rosa. Actually, dalawa yung
<clears throat> Good morning guys, once again. Ito, opening remarks ni Senator Bato tungkol dito sa second hearing, Senate hearing ng pagka-aresto kay anong tawag dito, kay PRRD, Tatay Digong. So nag-second hearing sila. Present sana si Senator Bato kaso absent yung mga cabinet members. Silang lahat talaga is absent. So paano mag proceed tong hearing na to is abangan na lang natin and panoorin natin guys kung ano yung mga magiging mangyayari dito sa hearing na to guys. So let's continue watching the video.
subpoena na pinapapirma ko sana kay SP Chiz, isa para kay Prosecutor Fadullon
Ayan na, maglalabas na sila ng subpoena sa mga hindi dumalo sa hearing na to guys. So pakinggan natin guys yung statement ni Senator Imee Marcos.
at ikalawa para sa head ng ating Air Force, si General Cordera. Pero yung dalawa, eh, hindi ko pa natatanggap na pirmado. Ang sinabi ni SP, pinadala na daw niya sa legal ng Senado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong natatanggap.
Follow up natin, Madam Chair, kasi alam mo, if this situation is left unchecked, ang mangyari sa atin dito is hayaan na lang natin na meron tayong Philippine National Police na patuloy na nilalabag yung ating konstitusyon at ang ating mga batas. Hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, hahayaan na lang natin na as gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon. So we are here to check them. So kung hindi sila magpapacheck, isnab sila ng isnab sa atin, then Magkakaroon tayo ng constitutional crisis dito, Madam Chair. Thank you, Mr.
Sang-ayon po ako sa inyo at talagang hindi tama itong pangkalahatang sinasabi. Lahat na lang eh executive privilege, lahat na lang eh sub judice. Alam naman natin, hindi naman tayo lihis at alam naman natin na napaklaro ng Neri versus Senate, yung Ermita case, kaliwaliwanag na kinakailangan na talagang malapit sa Pangulo, ang impormasyon hindi makukuha sa iba, hindi naman ito magiging panganib para sa lipunan. Kaya't paano po ito naging executive privilege? Alam na po natin yan at hindi naman tayo nakikialam dun sa bagay-bagay na sinaloob ng mga kaso at asunto sa Korte Suprema. Kaya ang palagay ko, dadami po ang subpoena na hihilingin natin sa ating Senate President. Marami na po kasi kung dadalawa lang yung na-absent dati, pagkarami-raming absent, nakikita natin tayo-tayo lang ang narito.
Ayan, nadami daw talaga guys ang subpoena.
Kaya nalulungkot po kami. At ngayon tawagan naman natin si Senator Bong Go.
Magandang umaga po, Madam Chair, Senator Bato Dela Rosa, and to the resource persons present.